Mula sa mga rally sa mga lansangan para ipanawagan ang pagbabasura sa Priority Development Assistance Fund o P D A F, dadalhin na ng ilang grupo ang isyu ito sa formal na plataforma sa pamamagitan niya ng People's Initiative. Kung aasa lang daw kasi sila sa mga mambabatas ang gagawa ng paraan para maibasura ang pork barrel, baka raw wala itong patunguhan. Narito ang report. Nagsimula sa Million People March sa Luneta noong August twenty-six. Sumunod na EDSA Tayo protest noong September eleven. At nasundan ng dalawa pang protesta sa Luneta. Hanggang sa ikalawang Million People March sa sentro ng Business District ng bansa noong October four. Ilan lang ito sa malalaking pagtitipon na sinalihan ng mga nananawagang ibasura ang Priority Development Assistance Fund o P D A F, o mas kilala sa tawag na pork barrel. Hindi pa kasali riyan ang iba't ibang protestang ginawa sa iba pang sulok ng bansa. Ayon kay retired Chief Justice Reynato Puno, kung papipirmahin ang lahat ng mga sumali sa mga protestang ito, posibleng magtagumpay ang taong bayan tanggalin ang pork barrel sa pamamagitan niya ng tinatawag na People's Initiative. Sa ilalim ng Republic Act sixty-seven thirty-five, may kapangyarihan ng taong bayan na magpasa ng isang batas kahit na walang partisipasyon ng Kamara o Senado.
You cannot uh, expect them to pass legislations that will be contrary to their selfish uh, interest. Nawala na yung, uh, yung uh, moral uh, authority nila to enact this uh, kind of uh, a law.
Panahon na raw na ituon ng mga nag-oorganisa ng mga anti-pork rally ang kanilang atensyon sa pagsusulong ng People's Initiative. Ang Cebu Coalition Against the Pork Barrel System kumasa sa iminungkahi ni dating Chief Justice Reynato Puno. Binubuo raw sila ng pitungpung organisasyon mula sa iba't ibang sektor.
Nindot man gud aning People's Initiative is nagkuan gyud tag balaod, naghimo tag balaod nga hinimo gyud sa gikan gyud sa mga tao. Unya lisod man na tarugon.
Para maisakatuparan ng People's Initiative, kailangang makalikom ng mga pirma na katumbas ng sampung porsyento ng lahat ng registered voters sa bansa. Dapat lumagda ang di bababa sa tatlong porsyento ng mga botante sa bawat legislative district. Susuriin ng COMELEC ang bawat pirma at saka ilalathala sa pahayagan ng panukalang batas. Pagkatapos, magtatakda ang COMELEC ng araw ng referendum at saka ito pagbobotohan ng taong bayan. Pero hindi pa man ito umuusad, may ilan ng dudang maisasakatuparan ito. Tingin ni Senador Miriam Santiago, masyadong marami ang kailangang pirma.
Kung hindi ito susuporta ng liderato ng pamahalaan, mahirap gawin yon na Kara, no? Ang uh, nakikita kong posibleng mangyayari lamang dito ay kung yung mga uh, different churches, magtatayo sila ng kanilang signature gathering stations doon.
Hinimok naman ng palasyo ni Comelec Commissioner Sixto Brillantes ang mga nagsusulong nito na maghinay-hinay.
Nag-hearing lang kahapon tungkol sa P D A P eh. Pag dineclare ng Supreme Court na unconstitutional yung P D A P tsaka D A P, ano pa yung People's Initiative natin?
There are cases now that were filed to question the constitutionality of the P D A F and the D A P.
Sa Korte Suprema, naging mainit ang oral arguments kaugnay ng legalidad ng pork barrel. Ayon sa mga petitioner, bagamat kapangyarihan ng Kongreso na magpasa ng national budget, hindi nito saklaw ang pagpili ng mga proyektong kanilang paglalagakan. Nanindigan naman ng Office of the Solicitor General na kumakatawan sa gobyerno na naayon sa konstitusyon ng pork barrel.
The Supreme Court uh, tells us what are the boundaries, but within the boundaries, the, the, the Congress as the political branch, you know, is given the, the first uh, uh, crack at, at having reforms.
Tapos ng oral arguments at plano na raw ng Korte Suprema na ito'y madesisyonan sa Nobyembre. Pero ang mga nagsusulong ng People's Initiative at mga sumusuporta rito, pursigidong ituloy ang kanilang adhikain. Ang grupong People's Initiative and Referendum Movement Alliance o PIRMA, may naisip na umanong paraan para makalikom ng pondo na kakailanganin dito, ang Piso-Piso Campaign.
Plano raw ng grupong People's Initiative and Referendum Movement Alliance o PIRMA na pangunahan ito. Pero dahil sa kawalan ng pondo, sulong ang piso-piso campaign habang kumakalat ng mga pirma.
Uh, everybody has a stake in this country. So, uh, you know, we can probably start a piso-piso uh, donation campaign.
Naniniwala naman si dating Chief Justice Puno na oras na maipasa ang batas na magtatanggal sa pork barrel gamit ang People's Initiative, magsisilbi itong patunay na buhay nga ang demokrasya sa ating bansa.